At muli nating bigyan ng sagot ang mga tanong nito mula po kay Marites Cruz. Basahin natin. Mapagpalang araw po, Brother Owen. Muli po may tanong po uli ako. Ako po ay Katoliko. At nakakalakihan ko na po na ang araw ng Sabat ay Linggo. Ano po ba talaga araw ang Sabat? Nalilito po kasi ako sa ibang sekta po kasi ay ibang araw. Salamat po. Ngayon, para maintindihan natin ano ba yung salitang Sabat, ating basahin sa Banal na Kasulatan. At bago po natin basahin ito, at bago po tayo magpatuloy, kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. At patuloy natin matanggap ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoong Hesukristo na ating tagapagligtas. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, para maintindihan natin yung salitang Sabat, ay ganito po yan, basahin natin sa Banal na Kasulatan. Ating basahin sa mga sulat ni Marcos 2:28, kaya't ang anak ng tao ay Panginoon din naman ng Sabat. Ngayon, ano ba ang dapat nating unawa dito sa salitang Sabat? Basahin natin sa ibang salin. Kaya ako na anak ng tao ang makapagsasabi kung ano ang nararapat gawin sa araw ng pamamahinga. Meaning, yung salitang Sabat, pamamahinga. Ibig sabihin po, kapag ikaw ay nagpapahinga, ganun ba ang ibig sabihin doon? Yung araw po ng pamamahinga, ito ay isang bagay na dapat nating malaman. Sino yung tinutukoy na anak ng tao? Which is yung ating Panginoon Hesukristo. So siya lang po ang makakapagsabi kung ano ang nararapat gawin sa araw ng Sabat. Yung tinatanong po ninyo, araw ba ng Linggo? Araw ba ng Sabado? Ano ba? Ngayon, basahin natin ang mga salitang ito para maintindihan lang natin. Basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, mga taga-Roma 14:5, may taong nagpapahalaga sa isang araw ng higit kaysa iba. Ngunit, may iba namang nagpapahalaga sa bawat araw. Hayaang mapanatag ang bawat tao sa kanyang sariling pag-iisip. Ngayon, naiintindihan natin, tao po ang magpapasya kung anong araw. Pwedeng Sabado, pwedeng Linggo, pwedeng Lunes, o anumang araw. Ang importante doon, ikaw ay sumasamba sa Panginoon. Malinaw po. Kaya sa inyong itinatanong, hindi natin pwedeng pakialaman ang araw ng pagsamba ng mga tao. Bakit po? Maaring may dahilan, maaring puno ng trabaho at sa araw na iyon, doon lang siya pwedeng magkaroon ng panahon sa pagsamba. So hindi natin po alam. Kaya nga dito sa mga talatang ito, Ay hindi natin pwedeng pilitin ng mga tao kung ang tao ay gusto niya na linggo lang, Sabado lang, o anumang araw. Kasi po dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, ulitin natin at maintindihan natin ito. Ano? Ang sabi dito, may taong nagpapahalaga sa isang araw. Di ba? May mga taong nagpapahalaga ng araw, pwedeng Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, kung anuman. At mayroon namang araw-araw na pinapahalagahan yon. Ano ho? Basahin natin sa ibang salin para maintindihan lang natin itong ating pinag-uusapan. Sabi dito, may mga taong naniniwala na mas mahalaga ang isang araw kaysa ibang mga araw. Di ba? Kung papansin natin ngayon ang mga tao, gusto nila tuwing linggo lang sila magkaroon ng pagsamba sa Panginoon. At may mga tao naman na ang gusto nila tuwing Sabado lang. Nakita po niyo. Kasi minsan mayroong pamaraan ng tao, kaya nga po, lalawakan natin ang pangunawa sa mga salita ng Diyos. Ituloy natin, may tao namang pare-pareho lang para sa kanya ang lahat ng araw. So meron pong ganun. Kung pare-pareho lang para sa kanya, pwede siya sumamba ng Lunes, o kaya ng Martes, o kaya ng Miyerkules, and so forth. So malinaw po ba sa inyo? Tuloy natin. Ang bawat tao ang bahalang magpasya para sa kanyang sarili tungkol sa bagay na yan. So malinaw po. So hindi po tayo malilito. Huwag po kayong malito. Kasi may mga tao po talaga kahit anong araw po pwedeng sumamba sa Diyos. Hindi natin pwedeng pilitin yun. Pero yung ibang tao talaga pinipilit ng mga tao rin na araw lang ng linggo, araw lang ng Sabado. Pero para sa atin, kahit anong araw po, pwede tayo sumamba sa Panginoon. Iyan po ang dapat nating makita. Kaya nga yung iba ay hindi alam yan. Kaya nga ang iba, pinipilit tuwing Sabado lang kayo sisimba. Hindi pwede sa ibang araw. Tandaan natin, binigyan po tayo ng Diyos ng pasya kung ano ating gagawin para maparangalan ng Diyos. Hindi lang tuwing Linggo, hindi lang tuwing Sabado. Ang nais ng Diyos, makita natin ang pagpapahalaga sa araw ng pagsamba, hindi lang tuwing Sabado, hindi lang tuwing Linggo, sapagkat napakaganda po kung ganito ang ating kaisipan na, ulitin natin ito, para sa Kanya lahat ng araw ay pare-pareho lang. Ibig sabihin ng pare-pareho, ibig sabihin pwede kang sumamba ng Lunes, Martes o anumang araw. Ano po? Mas mabuti po yun. Kasi po kung mag-iintay ka pa ng Sabado para ikay makasamba sa Panginoon, ay hindi mo na nabibigyan ng kaluguran ng Diyos. Kung tuwing Linggo ka lang sasamba sa Panginoon, ay di ba't ang tagal intayin yun? Mas mabuti po yung ikaw ay may panahon sa Panginoon kahit anong araw. Kaya nga, ang sinasabi dito, balikan natin yon dito sa Marcos 2:28, kaya ako na anak ng tao ang makapagsasabi kung ano ang nararapat gawin sa araw ng pamamahinga. So malinaw po.
Kaya kung ikay mananampalataya kay Kristo, anytime, anywhere, kahit saan lugar, kahit anong oras, pwede ka makapagsamba sa Panginoon. Kasi ang pananampalataya natin sa Panginoon hindi katulad ng mga naunang ginagawa ng mga Israelita. Nakita po ninyo. Kaya ngayon, ang mga relihiyon, at nakikita natin sa ibang mga relihiyon, may nagpapahalaga sa tuwing linggo lang. O kaya naman ibang relihiyon, nagpapahalaga tuwing Sabado lang. Pero kung ating papansinin dito sa ating Panginoon Jesucristo, kung kinananampalataya, anytime, kahit anong oras, kahit anong araw, para sa Panginoon, pwede kang sumamba. At ito, patutunayan natin sa Panginoon. Ang sabi po ng Panginoon, Matthew 11:28, lumapit kayo sa akin kayong lahat ng nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. So napansin po ninyo, kung hirap ka sa pagsamba ng tuwing Sabado, kung hirap ka sa pagsamba tuwing Linggo, lumapit tayo sa Panginoon. Bibigyan tayo ng kapahingahan. Kasi minsan sa mga tao, di ba, napakabigat yung araw ng Linggo. Minsan yun lang po yung panahon na magsama-sama kayo ng inyong pamilya. Meron pong ganyang mga sitwasyon. Kaya nga tayo pag nasa Panginoon, hindi mahirap po ang paglapit sa Panginoon. Kaya nga po ang sabi ng ating Panginoong Hesus, lumapit kayo sa akin kayong lahat ng nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. At kung itutuloy pa natin sa verse 29, sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin, dahil mabait ako at mababang loob, makapagpapahinga kayo. Ngayon, di ba? Napakaganda. Kung susundin lang natin ang mga pamaraan ni Kristo. Ituloy pa natin sa verse 30. Dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking mga ipinapagawa. Kaya kung minsan, nahihirapan kayo ng pagsamba ng araw ng Sabado kasi nga pamamaraan ng tao yun eh. Kasi nga po, yung mga pamaraan ng tao, kung susundin ninyo, talagang obligasyon po yun. Tuwing Sabado lang kayo sasamba. Di ba't napakahirap naman ang ganun? Iyon lang ang ituturo sa'yo tuwing Sabado lang o kaya naman tuwing Linggo lang. Di ba't yung itinuturo ng ating Panginoon Jesucristo kahit anong araw? Di ba? Kaya ang ating susundin na mga aral at utos ni Kristo. Yan po. Dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking mga ipinapagawa. Di ba? Kaysa doon sa pamaraan ng tao, ang daming mga rituals o mga seremonya na ginagawa sa loob ng inyong kapilya o sa inyong mga sekta, di ba? Pamamaraan kasi ng tao yun. Mas maganda yung pamamaraan ni Kristo. Madaling sundin, magaan ang kanyang ipinapagawa. So malinaw po ba sa inyo? Kaya kapatid na Marites, hindi po dapat tayo malito sa mga bagay na yan. Sa araw ng Sabat o araw ng pamamahinga o araw ng pagsamba, yan po ay dapat natin malaman kay Hesus Kristo. Ulitin ko po, ang sabi po dito, kaya ako na anak ng tao ang makapagsasabi kung ano ang nararapat gawin sa araw ng pamamahinga. So malinaw po kung talagang kinikilala natin ang Panginoong Hesus, alamin natin ang kanyang pamaraan at utos, hindi tayo magkakaroon ng anumang pag-aalinlangan ano ang dapat natin gawin. Kasi tuturuan tayo ng Panginoon. At kung babalikan natin yung 27, basahin natin. At sinabi pa ni Jesus sa kanila, ginawa ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Malinaw po ba yon? Kaya nga akala nga nila tuwing Sabado lang, tuwing Linggo lang, hindi po ganun. Ulitin ko po. At sinabi pa ni Jesus sa kanila, ginawa ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Hindi ginawa ang tao para sa ikabubuti ng araw ng pamamahinga. Hindi po ginawa ang tao para sa ikabubuti ng araw ng pamamahinga. Kundi ang sinabi po dito, ginawa ang araw ng pamamahinga para sa ikabubuti ng tao. Nakita po ninyo? Kahit anong araw, pwede kang sumamba sa Panginoon. Kahit araw-araw, pwede kang sumamba sa Panginoon. Much better yun. Pwede kang manalangin araw-araw. Araw-araw, pwede kang umawit sa Panginoon. Nakita po ninyo? Yan po ang bagay na gusto ng Panginoon. Nang sa ganoon, nakakagawa ka ng kabutihan para sa Diyos. At yung paraan na yon, dahil nagbabanal ka sa Diyos. Yan po ang mensahe dito po sa tanong po ninyo. Para hindi po kayo malito. Kung nagtatayo po yung mga ibang iglesia na ganung araw lang, ay di, hayaan natin sila. Yun ang gusto nila. Pero sa atin, para sa Panginoon, kahit anong araw. So salamat pong muli sa inyong katanungan, Sister Marites. Sana'y naliwanagan po tayo. Kaya nga, napakabuti po ng mga aral at turo ni Kristo, sapagkat siya ang ating susundin sa kanyang mga pamaraan at utos, tayo'y magiging panatag sapagkat bibigyan tayo ng kapayapaan. At muli, ito po inyong lingkod, Brother Owen. Please subscribe kung hindi pa. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Hesus Kristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral.